So what's up mga idol? Workout kami ni Kagulong ngayon. Uh, sasabay siya sa workout ko. Uh, shoulder yung program namin ngayon. Yan. Warm up na kami.
Mapahirapan na naman ako sigurado ito ng anak ko.
Focus lang tayo sa ano ngayon, sa shoulder. Eh, di pwede biglain to eh.
Baka di ako makabiyahe. <laughs>
Bali, ang gagawin namin dito, three sets na warm up. Ito, warm up to. Ano ba? Halika lang.
Okay lang.
Kailangan lang natin dyan ang movement sa ano, shoulder natin. Pahinga konti.
Sideline yan, sideline.
So what's up mga kagulong? Bali, shoulder workout tayo. Ito yung ano, unang warm up na ipapagawa natin kay Kagulong. Bali, ang target natin dito, side delts tsaka rear delts. twelve to fifteen reps tayo dito. Yung target muscle natin dito mga kagulong, ito. Itong side tsaka rear. Yan. Ayan, kita nyo. Medyo tinatamaan na. Yan. Ayan po ang first ano natin, warm up. twelve to fifteen reps po tayo dyan. three set.
Ah!
Ito mga idol, second set niya na. Okay.
Ganito na lang.
Balik natin yung bigat. Ba- angat mo onti pa. Hilain mo na onti. Ops. Onti lang, onti lang. Onti lang, angat pa, angat pa. Angat pa. Yan. Sige, hinahanap ko yung butas eh. Yan. Okay. Oo, ganun yung hawak. <laughs> Ah, kabago-bago, sumusuway agad. Nagmamarunong pa talaga. Yan. Ito ang target natin yan na i-warm up, tsaka ito. Bali, third set na natin to.
Ayan.
Warm up.
Yan nga, kitang-kita ng muscle ni Jan Jan sa likod. At ito, nag-ano na ako, nag, uh, buhat na ako ng dumbbell. Tsaka si Jan Jan. Talagang uh, pinapahirapan ako ng anak ko ngayon. Gawa ng uh, shoulder nga pala ang tinitira natin ngayon, shoulder. Ta, kailangan kasi natin tong ating uh, buhayin tong ating mga muscle para kahit papaano eh, meron tayong muscle na makikita. At ito nga, may tinuturuan si Jan Jan, sumabay na rin sa amin tatlo. Tatlo kami sabay-sabay na nag-gym at uh, itong isang tinuturan ni Jan Jan is kasabay na namin na nagbubuhat. Isang program din lang kasi kami, kaya sabay-sabay na kaming nagbuhat. Ayan, ito ko naman nga. Ito at uh, ang bibigat ng mga nabubuhat ko ngayon dahil hindi pa tayo sanay na uling magbuhat. Medyo hirap tayo ngayon eh kasi alam niyo naman na matagal tayong tumigil sa pagbubuhat. Tsaka kitang-kita niyo naman ang laki, oh, ang laki ng tiyan ko.
Ah, uh, hindi ko po alam eh. Baka fifteen.
Yung tiyan na yan talaga, pinakikita yung tiyan na yan eh. Eto si Jan Jan, ang bigat ng binubuhat ni Jan Jan.
Talagang hindi basta-basta po binubuhat ni Jan Jan na bigat. Ayan o. At yan nga, nangingiwi na nga sa bigat. Ayan, at, uh, inispatan ko pa. Ayan, ang bigat kasi ng binuhat niya na yan. Hindi ko nga nabuhat yan kanina eh. Ayun oh. Nag-flex pa oh. <laughs> At ito, at yan nga, pang ilang set na natin yan. Mabigat na rin para sa akin kasi ngayon yan. Yang ano na yung gawa ng uh, hindi na nga ako sanay magbuhat. At, uh, gusto ko lang mabuhay ang mga muscle ko kaya pipilitin ko makapag-gym ako araw-araw kahit mga thirty minutes.
Mabigat, bawasan mo.
Para kahit papaano eh, meron tayong lakas sa biyahe tapos uh, para pagpawisan na rin tayo. Ayan nga, ngiwing-ngiwi ang mukha ko gawa ng naninibago. Ito si Jan Jan, oh, nagpi-flex pa. Kitang-kita naman. Oh. Yan, nung una yung bata pa lang yung sinasama-sama ko na sa gym yan ngayon. Siya na nagtuturo sa akin ito. At yan nga, inispitan ko na siya at gawa ng uh, ang bigat kasi ng binubuhat niyang yan. Hindi ko nga kayang buhatin yan eh. Yan, pero siya nakakaya niyang buhatin.
Ah.
Yun nga lang, kailangan ng spotter para mabuhat ng maayos.
Pinano, hinaan mo, ganun din.
Mm. At yun oh, nagpi-flex pa nga siya oh. Para makita talaga yung uh, tama nung uh, buhat niya. Yan.
Dandahan lang po. Huwag papunta sa likod yung bato pa. Papunta sa ano, gilid lang, gilid lang. Yan. Yan.
Ah.
Sige. Ilan na po?
Hindi ko alam.
Sige, huwag mo na bilangin. One, two. Siguro mga straight lang to si Kagulong magbuhat ng mga isang ano, isang buwan. Wala na. Iwan na naman ako dito. Kaya parang ayaw ko talaga tuturuan eh. Sasapawan lang ako nito eh.
Ah.
Laki-laki niya, no? King Kong. <laughs> Natutu natut natutulog lang yung muscle niyan.
Ayun, mga ganun mga ano ba?
Kumbaga meron tayong tinatawag na muscle memory. Onting buhat lang, balik din yan. Kasi all, natural naman yan si Kagulong eh. Kaya wala tayong ano dyan, hindi naman na ganyan. So yun na nga po. Rear delts workout na si Kagulong.
Parang mabigat.
Yan. Yan po yung target muscle dyan. Yung kabilaan na yan. Rear delts. Yan. Para maging three D po, tignan yung shoulder nyo. Yan. Kailangan hanggang likod. Para maganda tignan. Para pag bumilog, buong buo hanggang likod. Yan.
Nakakagulong.
twelve lang po ah. twelve to fifteen. Pag kaya fifteen, fifteen.
Ah.
Yan. Oh. Oh, dito po. Yan.
Nakita ko rin.
Papunta na yun sa ano, front. Yan.
Mga kagulong, oh.
Ay, grabe si Kagulong, oh.
Yung muscle.
Grabe, pag umawak ng manobela yan, talaga naman, baka manggigil to, masira yung manobela. Yan, dito yan, dito yan sa harap. Ay, napapasigaw, no? Sige pa, yan. Ang target muscle din dyan, ito, yan. Huwag mo masyado itong iano pa. Huwag mo masyado iangat, dito lang yan. Yan, yan. Yan. Yung isa pa, yung isa. Yung pahila, papunta dito sa may puwet. Yan, isa rin yan. Bali, kunin nyo na lang kung anong form yung ramdam nyong tama, natatamaan kayo. Kasi isang muscle part lang naman yung target niyan. Example, wala lang kayong ganun. Dumbbell, pwede kayong gumamit ng ganito, punuin nyo lang ng tubig. Yan, hawakan mo to pa. Try mo gawin ng isang kamay. Yan. Yan. Yan, punuin nyo lang, di ba? Na-workout nyo rin yan. Yan, yung isa pa pa, yan, di ba? Ok. Ito yan, yung target niyan. Okay, patayo ka pa sa side naman. Sa side, pwede nyo rin gawin yan. Ito, ito lang din ang gamit. Kahit ganyan lang yan, grabe yan, makangalay. Yan, ito yung target muscle dyan, side. Yan. Ngalayin nyo lang yung sarili nyo. Okay, yung sa front pa, yung sa front. Yan. Papunta po dito sa harap pa. Yan, nakikita nyo po yan. Yan po yung target muscle dyan. Bali, sa gamit lang yung mineral water na yan, matatarget nyo na yung buong muscle part nyo sa shoulder. Front, side, tsaka rear. Yun. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-workout na kayo dyan sa bahay nyo. <laughs> Di ba?